Nasa kaya si Duday, guys? Tingnan nga natin. Hoy, ayun. Hoy, ano ginagawa mo dyan, boy?
Play ball.
Blade ball? Marunong ka ba niyan?
Siyempre.
Ay, ito. Oh, ba, magaling ah. Magaling magpasa. Oh, galing ah. Galing ah. Ito sa oh. Ah! <laughs> Kala ko magaling ka. Ah.
Practice muna ako.
Ah, practice lang yan. Oh. Sige, sige. Ito, challenge ko sa'yo. Kapag ikaw yung natira dyan, kapag ikaw yung nag-champion, bibigyan kita ng 1,000 Robux.
Oh, ayun na. Start na.
Ayan na, oh, nasa iyo agad.
Akin muna. Akin muna bola.
Tignan natin, oh. Oh! Galing, oh.
Captain.
Makamatay, oh. Sige. Kayo guys, ano pa yung mga nilalaro nyo sa Roblox? Si Duday kasi naglalaro to ng Dress to Impress. Ano pa yung nilalaro mo?
Blox Fruit, Play Ball, M2, tsaka Adopt Me.
Nagbo-Brookhaven ka din, di ba?
Oh.
Ayun. Kayo guys, nagbo-Brookhaven ba kayo?
Premium ako dun eh. Premium ako sa Brookhaven.
Ah, premium pa ang Brookhaven. Paldo ah. Premium pa Brookhaven mo. Pero ayan guys, tingnan natin kung magcha-champion siya dyan.
Bala sila maglaban.
Para sa 1,000 Robux.
Kailangan na kailangan.
Nagyelo ka!
Yan.
Oh, ayan na. Lapit ka! Huwag kang matakot. Ayan na. Napunta na naman kayo sa ibang dimension.
Ayan, nag-block na naman. Hala, nasa void kami.
Uy, patay!
Ay, parehas.
<laughs> Okay.
Tatlo na lang kami. Wala kayong maglaban dyan. Stand up.
Ayan na, ayan na, ayan na guys. Ayan na. Ayan na, sama-sama sila. Ah! <laughs> Ano nangyari, boy? Ah! Meow, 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 meow.
Eh, kahit dos lang.
Meow, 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 meow.
Kahit 10 lang. Kahit 10 Robux lang.
<laughs> Ah, sige, last. Bigyan ka pa kita ng last try. Okay, last try ah.
Last try.
Oo, galingan mo kasi. Ah, focus, focus. Focus, focus. <laughs> Mahirap din kasi ito laruin kahit ako nahirapan dito mag 1 pero 1K Robux to kaya dapat talaga mahirapan.
Mas madali dun sa cellphone. Nakakaabot ako dun ng standoff eh.
Ah, may stand up pa.
Tapos napapatay ko si Jaja.
Nagdadahilan pa. Ah. Okay, no? Grabe, mahirap din laro na to eh. Oh, kaya mo ba yan, boy? Ha?
Ah.
Tingnan natin guys kung makakachamba. 1K Robux. Ay!
Eh, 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 eh.
Ayun, oh. Oh. Ginagawa niyang teknik eh. Nagtatago, guys, oh. Nagtatago.
Kailangan ko umakyat dun. Bala kayo dun.
Nagtatago, guys.
Akyat, akyat.
Ayan na, malapit na sa'yo.
Bala kayo dyan.
Uy, umilag. Swerte. Ayan na, ayan na, ayan na. Aba. Ayan, sa'yo, sa'yo. Sa'yo, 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 be. Aba, ang galing ah. Sa'yo ulit.
God!
Oh!
Napindot ko yung F bago lumapat sa akin yung bola.
Wala, wala. Sayang. Wala kang 1K.
Kahit 10 Robux lang.
Ha? <laughs>
Kahit 10 lang.
<laughs> Hindi mo ginalingan eh. O sige, ito na, last na last na to.
Last, last na.
Last na last. Bigyan pa natin siya guys ha. Super duper last try na. Kasi gustong gusto niya magka-Robux eh.
Mag-aano na.
Ano?
Magpa-practice muna ako.
Uy, nag-training. Sure na ba yan, boy? Ah, may training ground pala dyan. Dati walang training ground eh. Pero ngayon meron na oh. O sige na, game na. Wala pa.
Wala pa, naglalaban pa sila.
Ah, naglalaban pa sila. Yung mga mahihina, natanggal na agad, no? Ito, parang ikaw, mahina, tanggal agad.
Uy, konti na lang yung player nung natanggal ako.
Woo! <laughs> Nagpapalakas pang loob eh. Pero ito guys, last try para sa 1K Robux!
Easy and win.
Okay, tingnan natin. Ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Game, game, game. Tingnan natin kung madadali niya guys. Oh, grabe focus, oh, nakanganga oh. <laughs> Okay, okay. Tingnan natin guys ang kanyang kalupitan. Ito na ang kanyang last try guys. Okay, tingnan natin kung anong mangyayari sa kanya. Kung pagbibigyan ba siya ng tadhana na manalo.
Lord, sana manalo na ako dito.
Blade ball, blade ball.
Kailangan ko manalo.
Para sa 1K Robux guys. Okay, tara.
Sana maboring tong mga tao.
Ayun na, tignan mo mabuti kasi. Ayun oh. Nagtatago lang siya guys. Ayun oh. Ayan na, sa kanya na. Okay. Ayun na, tumutulin na. Ah! <laughs> Ano yun? Ano yun? Inano mo lang na out.
Eh, paano to? Di naman ako yung una.
<laughs> Meow, meow, meow. <laughs> Wala. Mag-practice ka pa. No? Kala ko magaling ka. <laughs> Wala kang Robux.